Hello po mga ka-beauty farm. Kumusta na po kayo sa panahon sa tag-init? Ayan mga ka-beauty farm. Sobrang tagal-tagal na talaga ang init dito pero ganun pa rin. Survive pa rin yung ating lakatan kasi nga kailangan talagang suportahan ng tubig kasi sobrang init. So, at saka sayang naman at sa pabayaan kahit nga tag-init mga ka-beauty farm, nag-aabono sila. Nag-abono pala kayo, pwede pala yon. Ayan. Nag-aabono rin kahit ano ayan mga ka-beauty farm. Survivor pala yung saging pag naanuhan ng tubig. Ayan. Ganun katindi ang ano dito mga ka-beauty farm. Kahit mag-ano dito. Yan. Sobrang tigang yung tubig. Yung puno. Yan. Yan ang tubig natin ngayon. Yan. Pinag-anuhan. Budot challenge tayo ha. So, super mga ka-beauty farm, super and so good. Kahit anong init ng panahon, ganun pa rin ang ating lakatan. Yan. So, survive pa rin si mga ka-beauty farm. Yan. Kasi kailangan lang talaga natin pagtiyagaan para makasurvive yung lakatan natin. Yan. Yan, para may butas pa dito. At sinusundan din ng abono kasi ano lang ang ginagamit, urea, kasi para daling malusaw. Yan, sabayan ng pag-aabono sa dulo. Yan. Ganon ka powerful ang ating lakatan. Naligo lagi si Burakdat. Yan. Parang ano din yung tubig. Yan. So, oh. Malakas ang tubig. So, ganun yung forma ng ating Ayan. Kahit pa paano, parang tag-ulan lang din. Ayan. Sa ibang lugar, talagang sunog na sunog na talaga yung mga damo. Kaya dito, hindi pa talaga kasi nga yung source of water natin galing sa ilog. Ayan. Ganun siya katindi. Dito wala pang tubig. So yan. Pag natubigan na yan, yan si Buraklat. Yan ang tubig. So nakasurvive din yung ating lakatan. So parang walang nangyari lang, oh, di ba? Kahit sa sobrang init, ganun pa rin yung lakatan natin. Bidang-bida. Kahit pa paano, folder na yung lakatan natin. Ayan. So, ayan mga ka-DK Farm, talaga kailangan lang talaga natin magtiyaga hanggang kailan matapos tong tag-init na to. Ayan. So, super init na doon sa bandang dulo. Ayan. Kailangan talagang ayan.